Nyo?
Well, sa tingin ko, aking analysis lang ito, Raymond, kasi ano mo naman, of course, they may deny it, mga people will deny it.
Oo.
Pero sa aking analysis, Raymond, no, nag-umpisa po ito sa PI, People's Initiative. Nung pag-umpisa ng People's Initiative na hinarang po ng Senado, grabe, dinaanan ko doon, Raymond, di nga ako makatulog eh. Gabi-gabi, inisip ko yung institusyon. Sabi ko, hindi naman po sana under my watch, hindi naman po sana sa pagiging Senate President ko na mawawala ang Senado dahil sa PI. Then nakita naman po natin sa PI, ang gusto po ng direksyon nila ay mawala po ang boses ng Senado in voting as one. At pag nangyari yun, kahit ano po mga amendments ng Constitution, pwede nila po ilagay, katulad ng parliamentary system, unicameral government, etc., etc. Hindi po ako makatulog. Sleepless nights po ako noon. Talaga nag-strategize po kami. We came up with a media team, with a PR team, with a legal team para ilaban ito. At I thank God, no, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon at sa COMELEC na itinigil po nila ang pangolekta nitong PI forms na ito dahil sa kakulangan ng rules at kakulangan ng bisa ng ating mga batas. So, we won that battle. Battle pa po yan. Akala ko war. Hindi pa pala.
Oo.
<laughs> We won the battle. But there were several battles after that. And then, nagkaroon po ng RBH 6, RBH 7.
Oo.
Hindi po tayo masyadong tumutupad sa timeline. Ang gusto po nila kagad-agad, yung mga tumutulak nito. Gusto nila po kagad-agad matapos. And I'm sorry, but when it comes to the discussions of the Constitution, kailangan pag-usapan ng masinsinan ito, hindi basta-basta madaliin. Dahil ito po yung Biblia ng isang bansa. Ito po yung heart and soul ng isang bansa. Kaya dyan po nag-umpisa, naramdaman ko na po ang pressure, Raymond. Naramdaman ko ng pressure, yung mga tampo sa akin, nang sinabi ko nga, powers that be, and I will no longer mention who powers that be it may be, but naramdaman ko na po yung mga pressures, may mga bintang sa akin na warning na maraming nagtatampo sa akin.
Yes.
And then, remember, there was an attempt na magka-coup din sa Senate about maybe 2 months ago, kaya nagkaroon po ng resolution na sinuportahan po tayo ng 14. No? Kasama po ako dyan sa 14 na mga senador at nanatili po ako bilang Senate President. So, for me, it was just a matter of time na itutuloy po nila ang pagtanggal sa akin. And then, I think the sinasabi ng proverbial straw that broke the camel's back, yung sinasabi nga siguro na talagang ito na ang last straw, ang siguro itong PDEA leaks, kung saan medyo controversial pong pangyayari.
Yun. That nailed it.
In fairness sa akin, lumabas po ako at sinabi ko po na sana huwag gamitin itong committee ni Bato para sa pamumulitika, mag-ingat sa mga sinasabi dahil siyempre reputational damage ang pangyayari yan sa mga inaakusahan nila. Kaya para sa akin ay ang pagiging independente ko na senador at leader, dyan po tayo nadali dahil pinoprotektahan ko po ang institution. I think that's where it came out to be. Of course, the senators who voted against me will have other reasons and they will never admit, I'm sure they will never admit there was external forces. Pero read between the lines na lang po tayo. Di naman bobo ang taong bayan.
Oo naman.
Read between the lines na lang tayo.